Alright, so welcome po sa ating panibagong vlog, mga kahambol. Anyway, ay kamusta po kayong lahat? Well, of course, I hope that we are all doing good po. So, bale sa videong ito ay aalamin naman po natin ang pinagmulan ng pangalan ng bayan ng Calumpit sa Bulacan.
Patay! Yari!
Alright, so bale shoutout po sa mga kahambol natin dyan. Anyway, kung bagong viewer ka pa lang po sa channel na ito, ay huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe. At isama mo na din po pati yung bell icon. Alright, so based on my own research po mga kahambol, di umano nagmula daw po ang pangalan ng Calumpit sa isang uri ng punong kahoy na kung tawagin ay Kalumpit, na matatagpuan daw po di umano sa harapan ng simbahan ng bayang ito.
Hindi, wow.
Alright, so I hope na sana po ay may natutunan po tayo sa topic na ito mga kahambol. At kung nagustuhan nyo nga po ang videong ito, ay paklik na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your learnings in this topic. And please don't forget to subscribe. And before I end this video, ay gusto ko lang po sanang batiin ng happy birthday si Pamela Jean Miguel. Alright, so what else? Okay, so God bless and I love you.
Oh no!